Magandang hapon po mga katropa page at mga uh, sis bro. Uh, nagkakaroon uh, papuntang uh, Pilar. Uh, gala muna kasi uh, may time tayo ngayon uh, maggala. Oh, ito, nandito na tayo sa uh, Barangay uh, Dulangan at kasama ko yung uh, Tropa Pets. Ayan, uh, Pridodoy, yan, yan. Uh, tayo doon uh, sa beach, uh, mapa-relax-relax muna. Uh, uh, sobrang init kasi dito sa uh, President Roxas Capiz. Oh, at uh, madaanan natin yung uh, mahal na Birhen uh, dito sa Agdalena. Yan na po, makikita natin yung uh, mahal na Birhen. Ayan mga guys. Ito, mahal na Birhen uh, ng uh, Agdalena. Karamihan dito sa uh, uh, Barangay uh, Dulangan, uh, mga pananim nila dito, mga tubo.
Video ba ito? Bata ko no?
Ha?
Bata ko na mo.
Yan. Ito, uh, pinapayagan yung uh, maliit na bata na magdala ng uh, uh, single na motor. Yan. Uh, mabilis pa magpatakbo ng uh, kanyang uh, kanyang dinadala na single uh, na motor. Yan. Yan. Walang kwan, walang kaba. Uh, siguro mga edad nito, uh, mga sampu, oo, sampung taon pa lang ito. Oo, uh, kasi yung uh, kapatid niya na walang uh, kaba na magpatakbo ng uh, kanyang uh, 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 motorsiklo.
Video ka namon, video ha. Video ka namon.
Yan, yan, yan. Ah, diyan lang.
Ano?
Okay, sige na. <laughs> <laughs> Ayan, oh, tama. Woo! Walang kaba na magpatakbo ng uh, single na motor.
Ayos yan. Ayos yung bata yan. Nakasig ko mo na ako.
O gani, ikaw.
Karira. Karira.
At ito naman yung mga kadalasan dito nilang mga pananim. Ah, ito yung natawag natin na tubo. Ayan. Ah, ito yung uh, Caluagan Island. At sa kabila nito, ah, ano nga mga tawag nito, yung uh, mga kapulungan. Ayan. At nandito at uh, nadaanan naman natin yung uh, uh, Barangay uh, Rosario. Ayan, malapit na tayo sa Barangay Rosario. Ato, Dre, barato man ang manong gasolina. Habang nasa highway tayo, makikita ninyo mga karamihan dito ay mga pananim na uh, puno.
Oo, ah, nandito na tayo sa ah, Barangay ah, ah, Rosario. Ito yung uh, barangay ng Rosario. At ang kasunod nito ay ang ah, ah, Pilar. Pilar ang kasunod nito sa uh, uh, Barangay Rosario. Mga ito yung uh, uh, sementeryo ng uh, Barangay uh, uh, Rosario at uh, Pilar. Isa lang ito yung kanilang uh, sementeryo dito. Yan yun. Uh, nandito na tayo sa uh, banwa ng uh, Pilar. Uh, ayan, uh, uh, Barangay Poblacion, Pilar, Capiz. Ayan. Uh, papasok na tayo uh, papuntang uh, uh, bye-bye. Ating ka ma-shortcut dre sa kwando ay piyak to. Ado malapit yan ang shortcut ano. Para uptake sa preno mo kag. Sige. Ito yung si uh, President Ross mag uh, Magsaysay. Uh, ito na. Uh, malapit na tayo sa bye-bye ng uh, Pilar. Uh, mga katropa, mga kagungots, mga broses, malapit na tayo. <clears throat> Uh, papasok na tayo, uh, ma papasok na tayo. Papasok na tayo uh, sa papuntang uh, baybay. Ito yung uh, baybay, uh, sako, ang sakupan ng ang Pilar. Yung uh, mahaba itong nasasakupan ng uh, Pilar. Ito yung baybay na. Uh, na tayo. Ayan. Ayan mga ka kangungots, katropa pets, ayan ang beach sa mga uh, Pilar. Oh, malalaking mga alon. Uh, ayan, malaki yung alon ngayon. Malakas. Ah, ano ba? Ah, siguro, ah, siguro kanina mas malaka, malalim ito kanina. Siguro mga katropa pets, mga kangungots, malalim ito, lakas oh. Kahit konti lang yung uh, malakas yung alon. Uh, marami, marami dito mga resort, resort na dinadaanan namin. Uh, merong uh, uh, resort na ang pangalan ay uh, itong mga pangalan ng mga uh, resort dito. Ayan, uh, Coconut Grove uh, Resort. Ayan. At Hernan, Hernandos. Ayan, ayan ang mga pangalan ng mga beach dito uh, sa Pilar. At uh, Balay San Lorenzo.
Ano, yan, Milmar Beach Resort. Yan. Tsaka marami pa rito mga uh, katropa pets. Ah, uh, madaanan natin ngayon dito. Ah, Strong Beach. Ayan, Noah. Mga resort yan, mga kat, uh, katropa birds. Balat, mabalatan ni kung pila pila ka oras ta maka, nakaabot di kay bukanan tanyo. Ayan, ito yung mga yan ang ibang dito, hindi, hindi ko na mababasa kasi uh, maliliit yun kasi yung mga uh, uh, nila, yung mga ito, yung uh, Kamalig uh, Heron Birds uh, Beach Resort. Yeah. Kamalig Beach Resort. Ang pupuntahan namin ngayon na resort ay uh, Jacaraka.
Jacaranda.
Ha?
Jacaranda.
Ja, uh, Jacaraka uh, Resort. Yan. Uh, doon kami pupunta. Uh, bago tong uh, bago tong uh, resort na ito. Ayan. Komodo, ano to? Ano to nga resort? Komodos? Komodos? Komodos Resort.
Ito may resort na sa Tungaw.
Amo gani no? Yeah, welcome the island.
Ay, sa Tungaw.
Oh, kayo galing way tubig. Island ya island.
Uy, lagi tubig ya. Oh.
Way pa man makwan, way pa man matapos sila nga kwan. Ito yung mga kaibigan. Oh, best. Yan. Ayo mo niyo. Sakop ya pa niyo gina gina ginaobra pa lang oh.
Hindi na din Jacaranda, di.
Ha?
Di na.
Layo pa ya.
Eh pa?
Oo, gwapo ka. Biko ka tunto ka kuha ka de.
Why?
Way patakagi Marianos.
Away pa tagage.
Why?
Ay. Di na meron na si Tondo mo eh.
Tusunan pa yo.
Wala, wala lang ba?
Pero ay pa ko diya kadto sa Bagoya kay sa punta ni sa mo.
Ay, sorry, mas bye bye ah.
Ato pa to ya sunan. Makita mo man na may ngalan man na. Na daw Maria, na araw Marianos na.
Eh?
Ah, hindi pa sunan.
Kinata.
Sunan ng Marianos pa.
Yun.
Sunan pa, biko mo na. Gali. Naraw. Marianos, ay unan taya sa Jakarta pa taya.
Ito rin ako ka.
Ha?
Sa unan pa.
Ga na day ning ganin Jacarakas nga kwan. Oo, Jacaranda.
Oh.
So sunan lang. Oo.
Thank you nang, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Jakarta, <laughs> hindi takligin. <laughs> Jakarta siya.
Jacaranda. Jacaranda ba?
Jacaranda gali ya. <laughs> Jakaraka siya. Bayo gani way ko masiling nga Jakulakas. <laughs> Sadya ni mga katropa pets sa uh, medyo nag uh, uh, kuwan tayo, talang. <laughs> Be, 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 be.
Araw, ro, ro, ro.
Ah, nino yung Blanca man niya. Ah, muniguro. Napasulod to. Muniguro.
Aro, ro, ro. Ato, I love Jacaranda.
Dostura. Araw, Jacaranda.
Jacaranda.
Amo ni siya. Pasulod na diyan na nga. Jacaranda. Jacaranda. Ayan. Ayan. <laughs> Naligaw mga katropa pets. <laughs> Bago lang kasi kami dito uh, pumunta.
Kato na ko di gani lipatan ko.
Jacaranda. Jacaranda pala to.
Nalipatan ko na kato na ko di.
Kadto kagalit. Di kaga ko pa imugin kan.
Nalipatan ko gani. Kita mo nga hindi kita taga diri. <laughs>
Jacaranda. Jacaranda gali. Uh, Blanca yaya ko no. Welcome. I love you Blanca Beach Resort. Ayan, makikita natin. Yan.
Dere.
Hmm. Putar. Ikaw lang kakadto kag.
Araw ta Re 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 re.
Nami pag dya.
Araw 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 Jacaranda.
Puta mayo galing magulang nagilit. <laughs> Slow da.
Ay,
Ayuga kakadto naman ko diya.
tamo.
Oo.
Kadto pa naman sa gabi.
Kadto na ko gali di sa kano Jacaranda. Oh, to to sa parkingan daw kanay daw sang mandong-mandong ah. Kita tanay di lang. Nandito to. <clears throat> Hato slow. Andito na tayo ngayon sa I Love You Jacaranda, uh, Jacaranda Beach Resort. Ayan po.
Oh, dito ka parking na nga.
Ayan. Ha? Andito na tayo mga katropa pets sa mga uh, bro sis sa I Love You Jacaranda. Ayan. Ito yung uh, kanila. Oh, ayan. Ayan. Ayan, mga ka Ayan, ang ganda pala dito ng beach nila, oh. Cottage nila, ayan. Ayan. Woo! Ayan, mga kaka, mga katropa pets, yan, yan sila yan. Ayan. Ito yung ano, yan. Ito yung uh, nasa kwan. Lakas na mga lakas ng alon, mga uh, katropa pets, ayan. Ayan, makikita nyo. Ayan o, mga katropa, ayan sila oh. Hello daw sa inyo mga uh, mga katropa, ayan. Ayan. Ito yung uh, ganda ng bakan nila. Ang ganda ng beach nila dito. Ayan. Ayan. Ito yung uh, kamalig. Ayan. Ayan. Punta tayo dito. Ayan. Uh, para makita natin yung uh, view ng uh, Jacaranda, Jacaranda uh, Beach uh, Resort. Ayan. Lalakas ng alon ngayong uh, araw. Ayan. Ayan.
Ayan, ito yung mga katropa ko, mga uh, bro, sis. Ayan. Ayan. Ayan po sila, ayan.